Sino ang takot sa SMNI? Takot ba tayo sa katotohanan? Takot ba tayo kung tama ang SMNI? Ito ang binitawang katanungan ni Senator Imee Marcos sa kanyang Facebook account matapos masuspinde ang Sonshine Media Network International o SMNI ng National Telecommunications Commission o NTC. Ayon kay Senator Imee Marcos, sino anya ang natatakot sa SMNI at bakit kailangang i-shutdown ang mga hindi sumasang-ayon sa nasabing network? Dagdag pa nito, bakit pinatawan agad ng 30-day suspension ang network na hindi man lang binigyan ng pagkakataon na makapagpaliwanag? Sabay ding dumepensa si Senator Chiz Escudero sa naging hakbang ng NTC laban sa SMNI. Anya, dapat linawin ng NTC kung ano ang nilabag ng nasabing network upang maiwasan ang mga alegasyon ng panggigipit at pagpigil sa kalayaan ng pamamahayag. Kinakailangan umano ng klarifikasyon upang maiwasan ang mga alegasyon at posibleng epekto nito sa pangkalahatang kritiko ng administrasyon. Dinepensahan din naman ni Senator JV Ejercito ang SMNI. Anya, maaaring patawan ng suspension ang programa, ngunit hindi ang mismong istasyon. Binigyang diin din nito ang paniniwala niya sa freedom of expression. Samantala, pagyurak sa ipinaglaban ng ating mga bayani, ganito naman kung ilarawan ni Senator Robin Padilla ang ginawang pagpapatahimik sa SMNI. Ipinaalala rin niya ang pinagmulan ng malayang pamamahayag. Ayon pa sa senador, malinaw sa konstitusyon ang pagbibigay kalayaan na maghayag ng pananalita. Numero uno rin anyang nilalabanan ng network ang mga nais magpabagsak sa gobyerno at ang mga kumikitil sa buhay ng mga Pilipino. Sa huli punto ng mambabatas, nasaan ang tamang katwiran sa mga ipinapataw na kaparusahan sa SMNI? Sa muli, ito si Kyra Gaspe para sa North Central Luzon News Media.